Oh, ito yung hantutuknaw, bunga niya. Ay bulaklak, tapos ito yung bunga. Yan yung pinang iis-is namin sa kaldero. Pwede ring pang is-is sa puwetan mo. <laughs> Si Raimi. Pag sabi ko, pwede ring is-is sa puwetan mo. Daming wildflowers, so mga maliliit. Tapos kanto. Daming, daming hantutuknaw. Mahadlok ra ba ko dihang dapita kay nangiob ra bitaw. Basig na mo kalit silib. Kani si Jamon ni elepante. Ha? Elepante plants.
Naghanap ko kanang lupingan kanang gikan sa gatubang sa sampanan.
Kayo saon man nimo?
Ang nanahon. Pagbuka ko. Parang gado ka timing gani ka na mas ginuot. Ito na yung mga mananap diha.
Daghan naman ay bayay diri ano?
Yung bahay ni Ani.
Ay ano yan? Yan ang gagaw- ginagawang kaong. Ah, di ko lang.
Kidjok?
Oo yan, kaong ginagawang mao gani.
Kidjok man na. Himo nagkaong ng kidjok?
Oo. Mo mao man day na nang lagi.
Di ba may suka yan?
Oo, pwede pod sukaon. Pero kanang iyang mga kuan.
May bahay. Tama na bahay ko dito, no?
Bahay ni ni Kuan, anak ni Ani, nang
Ang katong dito sa likod.
Uy, kadaghan.
Ani.
Ama, oh.
Kadaghan naman ay nagbayad diri ano?
Nadaghan ang diri pa yun.
Kay nga man barat.
Kadlok ang misteryo karon di.
Tingnan mo yung bundok, bundok ng pung pung oo.
Taal. May bago na naman dito, oh, magbabahay.
Dalawang triangle oh.
Kita mo.
Unsa man siya nang? Mura mag-stage.
Na may mga C C T V. <laughs>
Sa man na may stage. Eh pre may aso ah.
Naghanap ko ng mga loan.
Si mamaak na imong iro dong.
Doberman. Oh, yes.
Ay, nagbebenta sila ng ano.
Bakal.
Mga salamin.
Oo.
Yung
Ito yung puno ng kasoy. Walang bunga. Sa summertime pa mamumunga yan.
kani mo na yung anak ni Teresa, no?
Hmm, positive.
Gana po isang bayay.
No, ah, doon lang sementeryo di mga aglok. <laughs>
Uy, daghan may dami sakyanan dire.
Ubos na sa may mga tigbak.
<laughs> Gidangat.
Diri mas luloy buday ah.
Ah, diri na himuon day. Nang diri na day himuon.
No, diri mas luloy gibalsa mo. Balsa mo.
Mao.
Diri sa pungtod, niladyo pa siya. Ay, nakangiob ba dito napita oh.
Ara na kalandab siguro ma ko.
Naarang kangiob oh. Murag mahadlok ka kasi mo kalit og gawas.
Sa una haglok karon.
Unya lang ang kanang mga kuan asa man nila ilubong.
Ha?
Mga kanang dugo ilalabay ra.
Nahadlok dito dapita oh, ngiob.
Pamangkang ko.
Kasi na mo kalit og gawas diha.
May honor.
Mm.
Gukdon ta.
Hindi na gulo dito.
Ito payaw.
Ano lagi.
Hindi na sa mukha payaw.
Starring Manang Sana.
Hindi sa mukha payaw.
Si Nene.
Kuan. Kay
Awag mong payaw dito sa Lawis. Apil po to.
ang mo tumutambok pa ba dito ng mga dugo? <laughs>
Si Raimi.
Nakatuod, nakatuod ka nang sa kuan ni Mamarita, ng bana.
Ayo.
Mabasa man siguro nimo dito.
Diri diri man kuno. Di na kuno ni kuno.
Muna yung kadlukan ka ng mga kuan gani.
I-fix ni. Sila sa dapit.
Mangit-ngiton.
Di na lagi siguro diri ko na ako yung gitik nga mo adto ng ari rata.
Ah, kuha, sundoon ta dire.
Diri ko to nagkuan nito gabi eh.
Unsa man ni bayay o simbahan? Unsa man ni? Lubnganan.
Hmm.
Ay ay kasosyalin.
Ang kuan na. Nga kuan iyang.
Aw mao, kinsa ato?
Si iyang ba?
Ah. Si si Iyang gazud.
Lawrence Galos.
Si Iyang gazud mismo.
Hmm.
Si aning Iyang. Ah, diri gazud sila sa mga kuan kunuhay.
Benedicto Ingalos.
Diri sila sa mga diri sila sa sa pana.
Di ano mo kayo ha? Sawa ba sa dito kay aron pabita na to sa
Di ba mo kantag kadyo? Pagawas na.
Pagawas na.
Aw. Ay na ma. Di ko ganahan ka ng mga anime mga picture picture. <laughs>
Ilang.
Wala di aras ko ano.
Ang Siliana ko lang Binalig. Cirila.
Ha? Haba na pala nito. Ay silang Tilma oh.
Ito anak ni Buon oh. Sa ili.
Oo, katong bata ni.